So, bigyan ko lang to ng reaction to nung uh, kumakalat no, sa social media.
Walang hiya kayo, putang ina kayo. Dapat namatay na kayo eh. Dapat namatay na kayo nung bata pa kayo. Putang, putang ina nyo! Putang ina nyong lahat! Kayong gumagawa ng ganyan. Putang ina nyo! Mga hampas lupa, mga patay gutom, mga putang ina kayong lahat. Kayong mga manluloko. Si putang inang Maymay, putang inang uh, Matador, ikaw din Maymay, putang ina mo. Kailan nyo babayaran itong, uh, at kayo Matador, kailan nyo babayaran itong uh, sixty-five thousand mahigit? Ano, umakyat ka dito, kailan nyo bayaran? Ah, o co-founder, akyat ka na dito. Kailan nyo babayaran to?
Okay. Okay, hindi ko sisisihin tong uh, si Alpha kasi uh, siya lang naman ay sinabihan lang naman dito, no, sa tungkol sa saloobin ng isang tao. Well, lilinawin ko lang sa iyo, uh, Gina Tupakin, sa mga tao nga nagkakautang sa inyo, sa mga tao na nangutang sa inyo. At narinig nyo naman ang sinabi na dadamay kaming dalawang mag-asawa. Ngayon, lilinawin ko sa iyo, Gina, dahil sa sobrang pag-iinarte mo, dahil gustong isitil to, ah, kahit papano, ah, maayos ang problema na yan. Pero anong ginawa mo? Nag-iinarte ka. Nagsusumbong ka. Wala tayong, pag, wala tayong problema doon. Dahil normal lang may paglalabasan ka ng sama ng loob. Kung ano man yan. Ang pinupoint ko dito, at paano naisali ang pangalan namin dalawa ni Maymay. Ngayon, Gina, ayusin mo kako itong problema na to. Dahil uh, never kami nagkautang sa inyo. Never kami nagkaroon ng pagkakautang sa inyo. Never kaming nangutang o ano man yan. sixty-five thousand. Saan namin kukunin yan? Sige nga. Hindi ako nagsasalita, hindi ako naimik dito. Dahil wala kaming pakialam sa taong mga nagpautang o inutangan o nangutang sa inyo. Ang kahihiyan ko sa pangalan ko dito, ang kahihiyan naming mag-asawa, ayusin mo yan. Nandoon nagwawala yung isang tao, pinagmiminsyon ang pangalan namin, pinagmumura kami. Nandoon ka pero hindi ka man lang umakyat para man lang sabihin mo, wala, hindi sila kasama dito. At hindi sila yung taong uh, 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 kasabwat. Sige nga, napakahirap sa damdamin ko bilang isang tao na nananahimik sa sulok para madamay dito sa gulong pinasok ninyo. Kayo ang nag-uusap dito, kayo ang nag-uusap kung ano man yan, wala akong pakialam dyan kung anong pinag-usapan nyo dito. Hindi kami kasama. Pero bakit umabot sa punto na kami ang nasisisi dito?
Nakakahiya. Oo, totoo. Maaring wala kaming pakialam sa sinasabi ng iba dahil alam ng mga ibang mga tips kung ano kami at ah, anong pagkatao namin. Pero ito sa nangyari na to, ito yung damdamin kong sumabog sa inyong dalawa. Hindi ko sisi, hindi ko masisi to ang ah, isang host na nagagalit dahil galit sa scammer. Tama yan. Galit yan. Pero ang idadawit yung pangalan namin dito na wala kaming kamalay-malay sa mga ayusin nyo yan. Ipaliwanag nyo kung maayos. Hindi ka sumagot sa mga tawag ng mga taong gustong tumulong sa'yo, pero gusto mo idaan sa live. Ngayon, dumaan sa live, nagwawala yung tao, bumaba ka kasi naninik, naintindihan kita kasi may edad ka na. Pero, once na hindi mo ito inayos to, sa social media tayo magtatapos. Yun lamang. Ayusin mo to, Gina, at ipaliwanag mo ng maayos sa mga tao. Ayusin mo at ah, alisin mo ang kahihiyan na pina, ah, dulot sa usaping ito na dawit ang pangalan naming mag-asawa. Yun lang.